Maglinis mga labs. Yan, ganyan. Pagkatapos sabunan, pasiritan ng hose. <laughs>
Paris, pasiritan ang bibig. <laughs>
Oh, ganyan po siya maglinis guys, oh, di ba? <laughs> Tapos na siya magbanwa sa loob, ginanyan niya rin. <laughs>
Oo.
Oh, di ba? Malinis talaga. Oh.
Abot.
Sa may gusto dyan magpalinis, P M nyo lang po ako. Yan.
Hiram nga ako ng sabon dito.
Yan ha. Oh, di ba? Ganyan po siya maglinis, oh. Oh, no. Oh. Oh, sana all ganyan maglinis.
Malinis na ba?
Oh, harap ka muna dito. Oh, sus.
<laughs> Ginawa mo talaga akong ano ah.
<laughs> Oh, yan.
Ang linis na.
Oh.
Diba? Parang bagong bintana. Bagong bintana.
Malinis. Maganda naman talaga pag malinis, presko.
Ay, wait lang nga. Lilinis na.
Oh, ah, pasok tubig yan ngayon sa loob.
Okay lang yun. Nakaano naman.
Hindi, an. I-, buksan mo yung screen an, tapos pasiritan mo rin yung screen an. Yan, ganyan. Yan. Yan. Tapos pasiritan mo para tanggal yung alikabok niya. Tapos, eh, tapos is-, isara mo lang yung muna yung pinto. Para hindi tumalsik doon ba yung tubig ba? Yan. Para matanggal talaga siya. O, di ba? Tapos pasiritan mo.
Kali na.
O. Ganda yan. Ayun, pasok yung tubig yan doon. Sa loob.
I-map ko naman ulit.
Sabagay, mamap mo naman. O, di ba? Ganyan po maglinis mga labs. Kung wala po kayo yung idea kung paano maglinis, ganyanin nyo lang po. <laughs>
Para sira agad gamit niyo. <laughs>
Kung araw-arawin nyo mga labs, ah, tanggalan lahat. <laughs> Sige.
May mabasa ka dyan ah.
Sige na, pasiritan mo na.
Wait lang. Ano natin? May sabon pa oh.
Oh, yan. Oh, yan. Ganyan po siya. Oh, saan pa kayo?
Saan pa kayo?
<laughs> Only in the Philippines. <laughs>
Oh, may magbibidyoke pa sa loob.
Bye! <laughs>
Naglilinis!
Ayos, no? Oh, di ba? Hmm. Di, malinis na, presko na. Linis eh.
Parang bagong